Saka lagi kami nahuli sa tricycle, eh, kay Doktora. Ito.
<laughs> Hindi, okay lang yun.
Doktora kasi one five, kay Isko, limandaan ang tubos namin.
Talaga?
Oo, ang laki na pinagbago ng ano.
Para sa inyo, Yorme.
Yorme, Yorme, wala naman ang ang taga Maynila, Yorme ang number ang number one nilang choice.
Solid.
Para
Yon.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, sa lahat ng viewers ni JomAlone T V, ha? Oh, please subscribe and click the notification button, ha? God first.
Okay. Game na ulit dito. Eto, mga tricycle ulit. Ay, dito muna. Sige, ito muna.
Survey lang ha.
Survey lang tayo. Survey. Sino po ang mayor nyo? Just in case.
Hindi po kami taga rito eh.
Ano gina... Ay, saan kayo? Taga saan kayo?
Cagayan Valley po kami.
Saan kayo boboto?
Cagayan Valley.
Hindi, halimbawa lang. O, yan.
O, halimbawa lang. Sige, sige.
Hindi po namin kilala yung mga
Ay, hindi nyo kilala? O, turo mo na lang kung sino gusto mo.
Wala po. Wala akong kilala.
Hindi pala taga ron. Taga Cagayan pala eh. Kuya, survey lang tayo. Kung ngayon ang uh, eleksyon, sino sa tingin nyo ang mayor nyo? Wala ako tamang maling sagot ha. Hoy, Isko. Isko. Bakit Isko?
Eh, kung ano yung nagawa niya nung election, naka, nakaupo siya, ganoon pa rin ang gagawa niya ngayon.
Kung mananalo si Isko, ano yung gusto mo niyang unang gawin niya?
ano, Nais nyo dito
Hindi, pagpatuloy niya kung dapat niya ipagpatuloy.
Gaya ng dati.
Oo.
Ayos, okay. Etong mga iba?
Wala na.
Wala, okay. Eh, si tatay, tay, ikaw tay.
Ganun din sabi niya.
Hoy, parehas. Ikaw, Nay. Meron ka ba napupusuan dyan?
Baka taga-Cagayan ka din.
Ba, taga rito naman kayo, ano?
Oo, taga dito. Dito kami lumaki.
Ba?
Sino?
Ngayon pa lang magboboto.
Oh, ay, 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 maganda yan. Sige, sige, sino?
Wala pa.
Wala pa.
Ayan, pili lang si Isko din.
Isko din, alright. Si Kuya, kaya ikaw, Kuya. Halika. Halika.
Live to live, live.
Eto, tanong lang naman. Sino sa tingin mo ang uh, mayor mo next year?
Isko ako.
Isko, okay. Mga
Halimbawa, manalo ulit si Isko, ano ang gusto nyong mangyari dito sa lugar nyo mismo? Siyempre, para alam ko rin, di ba?
Bobo, kasi lagi nanonood sa atin si ano eh.
Basta lagi kami nahuli sa tricycle, eh, kay Doktora. Ito.
Hindi, okay lang yun.
Doktora kasi one five, kay Isko, limandaan ang tubos namin.
Talaga?
Oo, ang laki na pinagbago ng ano, nakaupo si Isko.
Ang laki naman nun.
Laki talaga.
Saan mo kukunin yun?
Sa tingin nyo, anong, ayun nga, anong gusto nyong mangyari?
Balik sa dati.
Magkaroon na lang ng ano, ng, wala nang huli, baka terminal na lang, di ba?
Ay, maganda terminal. Isang guhit na terminal, no? Kasi toda-toda naman yan eh. Wala ba terminal dito?
Meron, meron, meron.
Ay, ito.
Eh, paano?
Pero nahuhuli pa rin?
Hindi, iba pong na wala lisensya.
Ah.
Pauhuli talaga yun.
Pero dati, pero dati kasi wala lisensya, wala rehistro, wala permit, limandaan ang lahat yun.
<laughs>
Ah, talaga?
Ngayon, kada isa limandaan, kaya oo, po yung nahuhuli.
So, one five total.
Pero kay kay Isko, kahit mahuli ka at wala ka sa banda.
Limandaan lang talaga.
Limandaan. Kasi sa tricycle, parang ang hirap ng one five.
Naulo.
Mahirap talaga.
Ilang, ilang araw yon? Isang araw.
Hindi ah.
Pero isang buo.
Araw.
Ah, ganon? Grabe yun.
Sa tubusan lang yun.
Kawawa naman din.
Kawawa talaga.
Utang pala kami, mangutang pa kami bago matubos.
Yun ay, saka yung sinasabi lang ibinenta yung Divisoria, may pinagamitan naman kaya
Magkano kinikita namin?
Oo.
ibinenta. Ay, hindi lang maintindihan ng tao.
Yung iba kasi hindi nga maintindihan.
Hindi na maintindihan. Isipin mo lang yung mga tablet na ipinamigay sa mga estudyante, laking tulong. Yung, ba yung bakuna na pininanis ko, laking tulong, di ba?
Alam na alam ni tatay. Alam na alam.
Yung mga hospital, hospital na pinatayo, yung mga eskwelahan.
Food pack.
Si Honey Laguna, may pinatayo ba ngayon?
Fuck.
Yung public na school sa Tondo, mga lahat de aircon.
O, di aircon lahat yun.
Grabe yun.
Lalo yung Albert.
Ay oo, ang ganda nun.
O, nakita mo yung Albert? Yun ang pinaka
Grabe.
Saka yung food pack na lang eh.
the best na ano.
Kayo na, kayo na nga nagsawa eh.
Yung food pack namin, anim na buwan. O, sawa, di ba?
Sawa eh, no? Pinamit, pinasaswap nga natin eh.
Nagsawa na nga.
<laughs> Mga batang sampalok to, alam na alam nila yung
Kayo iba, wala.
Hindi, hindi kami pinabayan ni Isko nung
ano.
Yung pandemic talagang ano, alaga kami ni Isko.
pandemic maputbak. Tambak talaga.
Mahal kami ni Isko, lahat, lahat naiintindihan niya.
Yung ano kasi yun eh, yung pandemic kasi parang bigla ang pangyayari.
Bigla, pero hindi.
Tapos kailangan solusyon agad eh.
Kailangan sumuporta sa amin.
Oo, solusyon na. Kaya nga sabi, bilis kilos na nangyari.
Oo.
Ginagawa.
Kasi hindi pa pwede yung patay-patay doon kasi ang, ang taranta tayo noon eh.
Oo, hindi pwede. Kasi buhay ng isin isinasakit mo.
Saka yung field hospital, yung field hospital, ang laki noon.
Oh, laki, di ba? Niluneta, ginawang ano eh.
Yun nga po yun.
Grabe yun, ayun.
Ganda.
Yun ang ina lang ano.
Eh, ito, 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 maganda. May lagi nanonood sa amin si Isko eh, si Yorme. Baka may mensahe kayo. Rekta mo na. Yorme.
<laughs>
Lagi nanonood yun. Da, sisend ko sa kanya yung link. Hmm. Baka may mensahe kayo.
Mayor, sana po sa huli po muling maging mayor kayo ng Maynila, ituloy niyo po ang dapat ninyong ituloy. At pansinin niyo po ang dapat ipansinin na project ng, ng Maynila kung anong dapat gawin.
Ikaw, kuya.
Okay lang.
Okay na sabi. Parehas lang naman sasabihin namin.
Ikaw, parehas lang. Ito naman ang request nila eh. Yung mga si ang, ang request ng mga ito, mga actually mga simple lang eh. Hindi naman mabigat na hili, di ba?
Hindi, hindi.
Di ba sa dati kung siya nanalo?
Maraming salamat. Baka may shoutout kayo.
Di ba sa dati kung siya nanalo?
Oo.
Kahit mahuli kami limandaan lang talaga.
Pag nahuli, limandaan. Yung limandaan, kaya na yun.
Kasi ngayon, one point.
Kayang-kaya naman, kahit araw-arawin po, walang problema sa amin.
Magkano kinikita namin?
Parang one five, parang ang bigat eh.
Ang bigat talaga ng one five.
Pang uwi mo na sa pamilya mo yun.
Hindi kiki, hindi kikita tayo na isang araw yun.
Tatowing lang. Tatowing lang, three five.
three five towing.
Oo, oh, nag-private towing sila.
Tubus, tutubusin mo sa impounding, one five.
Naging three five yun.
Eh di papanalangin mo na sana hindi ka matowing.
Sa City Hall. Titikita ka, lisensya, dalawang libo, matutubos sa City Hall.
No.
three five.
Hirap nun.
Napahirap sa amin.
Eh mula nung tumakbo sila, wala na.
Kawawa naman to mga to.
Wala nang towing na, wala na clamping. Siyempre, alam mo magpuputuan na eh.
Ang galing ah.
Diba? Ganyan talaga.
<laughs> Alright. Maraming salamat sa inyo sa tamang sagot. No, yun ang ano. Maraming salamat mga bata sa Sampaloc. Thank you. Alright. Oh, again ha, ang pinaka current location natin ay uh, Tayuman, Pritil. Ayun yung Pure Gold Uh, Pure Gold Pritil. Tapos uh, ito yung papuntang C two Road. Uh, tay, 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 tay. Ito, may tanong natin. Tay, para sa'yo ha, sino ang mayor mo next year? Yan.
Isko.
Isko. Bakit Isko?
Ah, si Isko matulungin. Kaya ginagampanan yung trabaho niya.
Uh, may malasakit, kumbaga.
May malasakit yan, no?
So, siya ang iboboto mo.
Saka ano namin yan eh, yung Tondo I D niyan, Tondo, Tondo I D ako.
Ngayon. Oh, so maaasahan niya ang boto niyo.
Oo.
Alright, thank you. Ano ba yung mga nagawa ni Isko noon, nung umupo siya?
Marami.
Gaya ng?
Kaya ng pagbibigay ng mga ano sa matatanda, sa senior citizen.
Ay, oh, ayuda, oh.
Oo, yung mga, oo.
Cake. So para sa inyo, Yorme.
Yorme eh, Yorme.
Solid. Alright.
Wala naman ang, ang taga Maynila, Yorme ang number, ang number one nilang choice para sa mayor.
Yon. Thank you, thank you tatay. Salamat, salamat. Ito si nanay, tanungin ko si nanay.
Sa lahat ng matatanda, pagka tinanong mo, Isko Moreno ang gusto nila.
Oo nga, eh, grabe nga yung pagmamahal ni ng mga senior kay Isko eh, no?
Oo.
Grabe, no?
Oo. Pagka senior, kahit sa Baseco, kahit sa lugar, Isko Moreno.
Okay.
Wala nang ano yan.
Si nanay, nay, ikaw, nay, para sa'yo, sino ang mayor mo? Isko pare. Bakit po?
Eh kasi napaka, kahit pa paano, nag, dumaan ang pandemic, wala nagutom na tao.
Yes.
Ang mga senior, napakinabangan ng pagka-senior.
Yung ayuda, no?
Ayuda.
Ayuda, oh. Ano pa? Ano pa yung mga nagawa ni Isko, nay?
Marami siyang nagawa, lalo na sa mga nag-aaral na bata, nagkaroon ng tamang, oo, laptop.
Yung laptop, tablet, no?
Kahit pa paano nairaos ng mga bata yung pag-aaral sa pandemic.
Oo, tama.
Internet, libre din.
Oh, yung sa ano, sa Espanya, yung buong baba ng Espanya.
Espanya.
Ay, napa, naaprubahan yung bang minsan walang ano yung mga bata sa eskwela.
Saka yung eskwelahan na di aircon.
Mm.
Halimbawang manalo ulit si Yorme, ano ba yung nais niyong gawin niya ulit?
Gawin naman niya.
Unang-una, syempre, dito sa lugar ng Pritil. Anong gusto niya?
Bigay niya sa amin yung Pritil. <laughs> Sa mga talagang may-ari.
Oo nga po.
May mong nagtinda talaga sa Pritil.
Ano ba nangyari sa Pritil?
At maging public market uli.
Sunog.
Hindi maging ano.
Okay, thank you, Nay.
Saka ipagpatuloy yung pagmamahal niya sa mga senior at magiging senior pa.
You? Oh, you? Thank you, Nay.
Eh, kanay.
Tama nga naman, no? Ikaw, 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 tayo. Nakalimutan. Tanong nga yung tinatanong mo sa kanya.
Ano?
Yung pag nanalo si Yor.
Halimbawa manalo si Yorme dito sa Maynila ulit.
Hmm. Ulit, oo.
Ano yung gusto niyong unahin niya dito sa lugar ng Pritil?
Dito.
Siyempre may mga lugar-lugar yun eh, taga Pritil kayo. Kailangan yung boses niyo eh malaman niya rin kung ano yung mga gusto niyong pagbabago dito sa Pritil.
Itulungan niya na lang lahat ng mga vendor dito na Nawalan ng pwesto.
Ah, pangkalahatan, galing ni tatay ah.
Pangkalahatan.
Ayos yun ah.
Mga health center, ayaw nyo ba?
Ha?
Health center.
Health center?
Oo.
Meron na ito. Ayan yung pinagagawa ni, ano, ni Tony, ano,
Ah, yan, health center yan.
Nick, sino pagawa na?
tapos may health center.
Si Kong?
Eh, hindi natin masabi kung sino yan.
Kong Ernix.
<laughs> Oo nga, oo nga, oo nga.
Siguro, mga congressman, naput, natalo lang, pinagpatuloy nung nanalong congressman.
Ah, oo.
Pero maganda pa rin yung naging layunin, pinagpatuloy.
Oo, ayan, yan, yan, bulwagan na yan, yan. Ayan, oh, yan.
Ah, yun sa gitna. Ah, okay.
Oo. Thank you, Tay.
Thank you, tay. Thank you.
Oo. So, ang request ni Tatay, eh, yung vendor, eh, magkaroon ng mga sarili-sariling pwesto. Oo. Lalo na yung mga lehitimong taga-Pritil.
Pritil.
Oo.
Okay.
Tay.
Bakit Yorme? Kasi sa kanya nagmula yung food box. Sa kanya nauso yung food box.
Yung pandemic.
Kumpa- kumpara naman sa ibang mayor. Sa ibang lugar na mayor, walang, walang ganun kumpara kay Yorme lang talaga.
Actually, ginaya nga yun eh. Ginaya nga, ginaya si Yorme doon eh, sa ibang lugar eh, di ba?
Halimbawang manalo naman si Yorme, ano naman yung nais mo iparating sa kanya na eto, na pagbabago na gagawin dito sa lugar niyo?
Kayo, kayo dito ah. O, kasi lagi nanonood sa amin.
Sana big, mabigyan ng pansin tong palengke, mapagawa agad, o mabigyan ng maayos-ayos na talagang pagtitinda.
Ano ba yung, ano ba tong ano, private ba to?
Sabi, sabi lang naman private, sabi hindi. Ayun, sabi-sabi, mayroon din sabi-sabi.
Ibig sabihin lahat to, galing kayo doon.
Hmm,
Bago masunog. Naabutan ko yan nung kahoy pa lang eh. Bago pa yung semento.
lumang palengke.
Uh, kasabay ng Alhambra.
Saka, saka nandyan yung food pack nilalagay.
Di ba? Tapos naging kahoy, ay kahoy, tapos naging bato.
Oh, food box kasi sa court, na makikita sa court yun eh.
Sa taas.
Andiyan dyan nilagay yung ano eh, yung food packs nun eh. Di ba?
Oo, dito sa taas ng palengke.
Sa taas. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, sir.
Sige.
Kasi yun, kailangan malaman niya.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.